Si Tisoy, nagsunod-sunod yung mga isda natin, no? Ay nako, matagal-tagal tayong hindi nakabalik sa YouTube. Pero sa ano, sa, sa
Hello mga kabady, kumusta kayo dyan? Dito kami ngayon sa Amerika.
<laughs> long time no see.
Area kami ng singko. Sana may makaswerte tayo pag mga ganito raw na lumakas galing sa lakas eh, ang isda hindi makakita sa malabo tubig. Oh, meron na. Ayos na yung ano, meron na. Umpisa pa lang, meron na mga kabady.
Ayun.
Lawayan at taksay. May bago tayong import.
Si Tisoy, nagsunod-sunod yung mga isda natin, no? Bagong import natin yan, buddy. Kasi kailangan niya ng ano eh, ng ng pagtatat. Kaya sumama siya. Absent si Lucky Boy. Ito, ang dami niyo, no? Ano ba yung mga taksay? Ano, mga damol?
Ang na tayo.
Tanggal ka na. Uh, long time no see. Grabing.
Alam na raw yan. Pag may mga ganyan nagakulay, ano na.
Ay, nako, matagal-tagal tayong hindi nakabalik sa YouTube. Pero sa ano, sa F B page namin, yan. Lagi kaming present doon. Yan, shoutout nga pala sa inyong lahat, buddy. Uh, sa mga nandyan pa rin sa nananatiling nandyan pa rin sa amin. Yan, shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa support. Yan, oh, ang dami na naming, oh yun, ang daming mga sumasampang isda. Oh, yan yung uh, isdang taksay, salmoniti.
Isa yan.
Oh. Yan, oh. Oh. Andito pa rin talaga sila, no? Wala sila nangawala. Oh, ang dami, ano, sunod-sunod. First timer na magbatak ni Tisoy ng lambat. Ang dami, oh. Yan. Ah, may mga hal. Ay, ano pala yan, no?
Ayan.
five media. Yan, yung mga unang binatak na yan ni Tisoy ay numero five media. Ang kasunod rin yan ay numero five na. Hmm, sunod-sunod yung ano. Yung, ah, ano man yan, mga lawayan, sapsap na lawayan. Pero may taksay na rin. Meron.
Sige. Ang mga salmonite talaga yung nag-ano. May, magsabi ka lang, soy, kung di na kaya, sakit na yung mga daliri mo, soy. <laughs> Ah, kala ko ano. Hmm. Buriki. Yan. Kalaso. Agoy.
Iya.
Yeah.
Uh,
Yung may ano ngayon na kung palubog yung dala dito ay grabing bangga ng ano na yan, salmonite. Hmm. Ganyan bangga oh. Bugat, soy, bugat.
Sige, sige man pag nakadaan.
<laughs> Tigbi, gatigbi ang lambat. Malalaki kasi buddy yung ano, yung gulong oh. Yan.
Kung palubog.
Oh, katatapos lang kasi ng ilang bagyo yung dumaan sa atin dito ay. Ano? Kaya pag umangat yung bangka, na-stuck yung lambat ay first timer na magbatak ng lambat si Tisoy.
Iya.
Sino ba? Pag mo hapdi ng kanyang mga kamay, yan na yan. Chins power na yan, chins power. Pagkalaki. Pero inasin ko man yun, bakit nabul, ano, namaho na ice cream? Anong oras na ba naman yun? Ayan, ano, masarap ihawin yung bako-bako. Ay, maliit na yung taksay. Ba dyan sa singko singko? Tayo dyan sa singko.
Sabi ka lang, soy, kung hapdos na, soy, ha?
Kaya pa.
Hapdos na iyong sarili kay basin pag abot sa daplin, mahilak na ka. Bako-bako dito, no? Ay, yun, may bangka pala doon banda, oh. Wala. Nasumpok-sumpok lang ng ng ah, yun, oh. Laki ng talakitok. Hindi makawala. Uy! Buhay na buhay. Ang nagpakita ang madurong isda. Ayan, may taksay na. Ayun. Kalaso agad. Okay. Ay. Magsabi ka lang sa'yo, huwag ka mahiya na magpapalit ka kay basig madugmok yung kamay mo. Murag nahihirapan ka na dyan sa kalisod. Oh.
Nasa taksay oh.
Ayan, may nag nagputi. Aw, salmiti.
Nawala man.
Wala nang pamuti eh. Ang pwesto. Ang laki oh. Ah, mga ganyan na lang sana lahat, no? Mamsa. Puti ah. Talakito. Hmm. Hindi talaga, kung singko media yung dala natin, maraming ano, yung,
Ito kahapon, magandang bang sabi.
ano yung, ang tawag niyan, sapsap, malawayan. Yung mga ganong isda. Hmm?
Ano na sana kayo may mga ganyan kasama na
Oh, mahal pa naman yung ganyang isda.
mga talakitok na ganyan.
Hmm. Hmm? One,
Yan, ganyan ang tunog ng ano, pag maingay.
two, uy.
Yan, o, yan. Yan.
Ano naman yung nagtunog na gano'n, yung mga gunggong at saka yung lawayan.
Eh, yan nga, eh, kaya nga, kaya nga malaman mo na ano eh.
Ganyan ba rin ang tunog ng lawayan, di ba?
Kaya nga malaman mo pag maraming ano, ganyan ang tunog yan. Kaya mga kasama, tinan mo pag mga ano lang, kahapon nakailang ano kami, wala man lang naga ago oh. Kasi ano, hindi kasi nagatunog yan hanggat di nahuhuli.
Matindi.
Saka lang yung magtunog yung taksay pag nahuli sa lambat.
Kahit ganyan na lang sana yung kanina.
Ganito lang sana magpulupot eh.
Mga mahal pa naman yun.
Bugat pa naman.
Talakito. Bigat, no? Mabibigat yung isang piraso, ay makapal.
Kapal ba naman? Ibang klase yung isa na puti.
Mamsa na yung paglaki niyan eh.
Hindi, iba ito. Oh, dilaw ang buntot niyan.
Ano yun, soy? Kumusin mo, soy. Malaglag sa ano mo yun, soy? Lalong. Makamandag. Pag ika ay natinik ay makaihi ba?
Wala ito. Ay, tinik na ako niya. Santa bukal pa.
Aba.
Ah, yung nga yung ito sila. Pagsampas ko ng ganyan, natatanggal naman. Galing ulo sa pamitik. Pagsampas ko sumampa, duman sa lambat, oh, ah, baon sa ganito, oh. Ay, tatlong panyo pa lang ang nababata ko. Patay, hindi makabatak. Ah, Yung pala ay kalating oras lang, pero matindi talaga.
Ah, yun na nga, masakit.
Pero ka, yung sakit niya, kayang-kaya ko, hindi katulad sa wala siya ito.
Ito.
Yung tinik ng pagi. Wala sinabi sa tinik ng pagi, tinik ng pagi talagang maghapon. Pero kung yung
Pero mas matindi siguro yung yung may gatas. Gatasan, yung doon sa ano, yung sa
oh, sabi nila,
ay yung ano pala ang matindi, yung yung magaganda, maganda pang aquarium, yun yun ang matindi.
yun nga, yun ang ano, yung tawag nila, hmm, lalong.
Lalong, bantol. Ay
Lalong nga, iba
Anong naman?
ano pala yan?
natin.
Lalong man rin yan.
Bantol din, no?
Oh.
Marami kasing klase ng ano, pero yun talaga yung matindi, yun ang matindi siguro.
Yung dyan sa laot.
Gandang boro mo. Yung paboritong ano niya eh. Favorite place niya eh. Kasama yung kapatid niya.
His favorite place. Yung dinamihan ng mga ganyan.
Sana, nasa kapalan eh.
Kitok. Change power. Change power na kay ha?
Ito yung kapatid ko dyan. Kinila.
Oh. Mm. Ah. Change power. Si Robert na naman yung magbabatak ng lambat dahil si this way namura na na pula na ang kamot.
Ah, kabadil.
Kami kahapon.
Eh, grabe ka init <laughs> jacket. Oh? Ang init ng jacket mo na hindi mo mahinuba, nagbata ka eh.
Ah, basta ng pawis eh.
Ha? Ayun oh, mga ganyan sanang isda oh. Yung
Sambal din ganyan.
kaya nga yung mga isang balde siya. Ayun oh. Laki ng taksay na yan. Kaya lang. Eh, push. Ha?
Ayan. Ito ng pasa. Ang ito. Ayan. <clears throat> Ang laki oh. Us, uy, ganda naman.
Wala, ang dumihan na.
Ang dalang naman.
Hindi ko kasama.
Hmm? Parang nailo ka naman, soy. Oh.
Mamaya, tayo na.
Aroy. Uh, grabe laki ng alon.
Ano, nagapati-pati. Ayun, yun, nagatalon.
Saan banda?
Ayun, o, nagatalon. You know, you know, yeah. Ano yan?
Tulingan? Oh, ano?
Sabi niya,
Ish, tungkoro. Ganyan. Ang magkano na ang kilo niya? one thirty ata yung mga ganyan na ngayon ay. Malaglag yan, soy.
ano?
Pasok mo sa baroto. Kaso lang, lang. Yan o. Ano yan? Ah, putian. Isdang putian.
Kung ganyan ng mga taksay lahat. Sagad hang mula unang batak hanggang padulo. So, talagang anong gandang tignan. So, ano, putian at bisugong putik. Uy, laki nun. Agkay, dapa. Oh,
Parang naglag.
ayan, ang tampal pogi. Mga gat yan, soy.
Mahal to sa Japan. Sabi lang.
Ayun, nasa Japan ka ba?
Oo. Bago lang isda. Hmm. Hmm.
Grabe mo rin mga gat yan.
Mga limango dyan.
Ang laki niyaan. Yay.
Yay, takot.
Yay. Yan na.
Ha? Dun ba?
O, yan.
Takot na. Mga
Mm-hmm. Dalang. Mm-hmm.
Kahit panghapon hindi dito. Yay.
Sarap yan. Iskabitsihin natin yan, soy.
Ano ba?
Ha?
Hmm.
Ha?
Oh, pretend. Okay.
Dito mo ilagay. Tuin natin mamaya iskabitsi. Pagdating sa tabi, wala na. Hindi nga, iskabitsihin nga natin yan.
Hindi ako magluto eh.
Ha?
Magluto.
Ikaw?
Hmm.
Ikaw magluto?
Hmm.
Ba, burit ka naman.
Sa inyo? Sabi sila.
Maganda sana doon lang il- sa ano. Ayun, no. Ilajili natin lutuin, di ba? Mahina kasi yung mga baga doon sa bahay kay Express. Pera padala. Ang dalang mo. Isda.
Yan, sakto yan.
Daol na siguro yung taksay.
Ha?
Upo na lang yung taksay.
Yeah.
Oh, wala.
May dapa pa. Hmm. Dapa ulit.
Lahat. Sexy. Hey.
Yan na, may bako-bako pa. Ay, ano na pala, putol. Kinainan. Pampakalma itong ano, salatan.
Yung buya natin, makikita ko na.
Only you. Hmm.
Ay, pa.
Ang dami nating ano, yung ganyan, yung ampahan.
Mm-hmm.
Uy, yung nagulo na ano ng ampahan.
Lapa.
Ay, nilapa pala. Sayang. Ay, turiki pala yung isa na yan.
Dos na.
Daol ito.
Oh, may isa pa oh.
Ayun na, kasi yung nila, oh, turiki. Lo.
Kirig nila.
Pero yun yung nagulo kanina.
Ah. Oh.
Oh.
Uy. Only you. Uy, wala na. Tapos na pala yun.
Puta.
Grabe, ang dali naman pala kung kulaw po. Uy.
Oh, ano eh, pero kung nakaupo, hindi lang taga pala. Doon nag-ano?
Nakaupo sa?
Magtanggal.
Maaga ako. Yan, yung huli namin.
Kasi yun, nag-inom lang ng gamot.
Hmm. Lahat. May mga ano dito. Wala pa ah. Sin ano ila ko mo tinday?
Thirty yan.
Hmm. Ito, mga talakitok.
Dahil mong chichibur.
Ampahan. Saan yung ano natin? Di ba meron tayong ano? Yung ano tawag yun? Uy, sarap nito anuhan.
Ito.
Dalawang kilo.
Dalawang kilo din.
Pagsamahin na lang, Toy. Ano ito yung
Hmm.
Hindi pa samahin.
ganito?
Ito.
Yan, ganyan.
Oh, yan yung isang kilo mo guys.
Ang dalawang sobra na yan, Bong.
Yan.
Sa plastic pa.
Saan timbangan wala?
Yan.
one fifty naman talaga.
Ah.
Okay.
Saan mo dyan?
Tapos, taksay man yan, uy.